Tang tarara! It's a prank! Okay, for today's video, mag-a-unbox lang naman tayo ng ating in-order sa Lazada. Ayan. Ah, ito ang in-order natin actually ay ang uh, uh, impact wrench. Ayan, impact wrench para sa ating Burgman one two five. Ayan. Kasi nahirapan nga akong bubuksan yung iba't ibang parte ng ating Burgman one two five, lalo na yung panggilid. Kaya ito talaga ang kailangan para maayos natin. Ayan. So i-unbox na natin guys para pa, ba, sana naman hindi tayo na ano, na-scam. At ito nga, mabigat naman eh. Sa tingin ko tamang-tama lang naman doon sa in-order natin yung bigat. Sana naman hindi tayo na inbox, na anton, na-scam mga lalabs, ano? So ito na, bubuksan na natin. O, oh, akala ko talaga, expected ko talaga, hindi siya naka ano eh. Hindi siya naka, okay, hindi siya naka, hindi siya nakalagay sa box. So wala siyang kahon. Ang expected natin, wala siyang kahon kasi nung nakita natin to, wala naman nakahon nakalagay. Okay! So, Dewart pa rin. Ito pa rin talaga ang in-order natin na brand. Yung nakita natin ito talaga. Pero hindi pa natin alam. Bubuksan natin ito sa loob. Tingnan natin kung ano meron sa loob niyan. Okay naman. So, ito talaga ang in-order natin. Pero hindi pa natin alam kung anong meron sa loob. Ayan. Sana naman hindi tayo na-scam. Tururung! Tararang! Okay, wow! Ang ganda naman. So, very good. Okay, okay, okay. Meron siyang, wow! Ah, ito yung, ano ba ito? Charger. Wow. At meron dalawang battery. Ayan, wow, ang ganda. Maganda, maganda. Dalawang battery ang dala niya at meron siyang charger. Ayan, ayan. Ayan. At meron din siyang, um, tingnan natin, ano ba to? Wow! Pwede na, pwede na. Meron siyang anim na, anim ba to? Pito. Pito, ayan, ayan, ayan. Ang pito, pito, pito. Ebidensya, ha? Ebidensya, ebidensya. So, may dalawang battery. Dalawang batteries. At may charger. At ito na nga yung impact wrench. Ayan, paano ba gagamitin to? <laughs> Ayan, ayan, ayan. Salamat naman. At salamat naman sa riders na naghatid nito. Si Justin ng G N T. Ayan. Buti naman. Kasi yan talaga yung uh, issue eh. Na pinapalitan daw ng mga mga riders. Wag naman, wag naman. Wala, wala, wala naman tayong ebidensya yan, ay usap-usapan lang naman. Ayan. Paano ba to? So, ilalagay dito. Ayan. Subukan natin. Paano ba? Tingnan muna natin, checkin muna natin yung charger kung gagana ba ito. Paano ba ito?
Sabi ko, sabi ko, paano mo yung sinaing ng babaw kahapon?
Yan. Tingnan natin kung gumagana ba itong charger. Ah, okay, okay. So, umilaw naman. Ayan. Ayan, nagcha-charge na. Nagcha-charge na siguro. Ayan, so okay naman. At ito namang isa ay ilagay natin dito sa impact wrench. Ayan. Oh. Ba to?
Dapat walang panangga ka.
Yan. Okay. Testing natin. Tudududududud. Wow. Wow, ang galing. Salamat ha. Salamat sa brand na DeWalt at saka uh, at siyempre sa seller. Okay naman ang binigay niyo sa akin. Actually, for the first time na nag-order tayo nito. At uh, tinitiyak ko, kung ganito naman na maganda naman ang binigay, so tiyak may kasunod pa ito. Kukumpleto tayo ng gamit ha, mga gagis. Yan, wow, ang galing. Subukan nga natin ilagay.
Hindi, yung pag nagaganon sila, hindi nila pinalit yung mama, pamilya. Na, eh, di ba pag gumaganon siya sila? Nakita ko ba?
Ano naman, di naman kasya.
Sabi ko naman, hindi na rin ako bumili.
Ah.
Iba naman kasi ako.
Okay. So, thank you very much sa, siyempre, sa rider na nagano nito. Ah, sa seller, siyempre. Ayan. So, maganda naman yung binigay. Ayan. Thank you. At uh, asahan nyo, may kasunod pa ito. Thank you very much.